Ngayon po, uh, pag-usapan po natin ang mga gamit ng uh, veterinarians. Hello, good chest to everybody. Ito si Doc Bernie, isa pong magandang umaga. Ngayon po, uh, pag-usapan po natin ang mga gamit ng uh, veterinarians. Kung ano po yung ginagamit namin, lalo sa tulad kong veterinaryo na karamihan ay nasa baryo. So karamihan ng mga ginagamot namin eh kalabaw, baka, tupa, baboy, kambing. Yan po yung karamihang uh, ginagamot namin. Well, pinakauna, very obvious dito sa aking harapan, itong tawag nito ay uh, drenching gun. So, ang gamit niya ay para supahan yung kalabaw, yung baka. Pag, tapos, pwede rin po ito sa kambing at tupa. Kaya lang papalitan po yung... Ay, hindi, hindi pala. Mas maliit nga pala. So, ito po yung ginagamit sa kalabaw saka sa baka para mapurga po. Through drenching. Tawag po nito ay drenching gun. So, meron po tayo sa pang malalaki. Pero mas marupok po ito. Ito ginagamit po namin to sa mga bulo. Saka sa baka. Sa mas maliliit na baka. So, next yung metal syringe. Ito po yung metal syringe. Madalang na po yung ganito ngayon. Karamihan po yung fiber syringe na. Ginagamit po ito para maisaksak uh, intramuscular yung o kaya subcutaneous, intramuscular sa laman o kaya subcutaneous sa balat ng baka o kaya ng baboy. Kaya po magandang gamitin to kasi mabigat siya. Konting puwersa lang, may lalagay mo na yung gamot. Yan. Ito po yung uh, second na gamit po namin sa field. Napaka-importante po nito. Metal syringe. Then, syempre, kailangan din po natin ng cooler sa mga vaccines, sa collection ng samples, blood, o kaya tissues o ano mong nire-require. Swabbings, yun. Kailangan din po ng uh, ma-refrigerate, ma-store para hindi po masira yung samples natin. Then, ginagamit din natin itong uh, storage box para sa pag-store natin ng vaccine, lalo pag nagbabahay-bahay kami sa anti-rabies na house-to-house sa barangay. Of course, kailangan ng syringe para sa uh, vaccine. Ayan. So, ere yung sample ng aming uh, plano box. Somewhat like that. Ayan. Dito po yung gamit namin, mga vet. Yan, medyo magulo. Mga, meron po yung mga instruments. Pag kami po yung nagkakapo, nagkakastraight, o kaya nag uh, correct ng uh, prolapse, o nagtatahi ng sugat, diyan po yung mga gamit namin. Then itong, ayan, ito second box ko, ere yung pang-collect ng uh, blood. Ito yung initial, lagay yung needle din eh. Ito naman yung vacuum tube. Ere po sa pag-test po ng, uh, lalo na sa baboy, pag kailangan pa ng blood test, ito po yung ginagamit pag kukuha po ng uh, blood dun sa jugular vein ng uh, baboy. So ito po yung ginagamit namin. Ito yung needle, then ito yung vacuum tube. Pagka po sinalpak mo na yung needle, yan, then sinaksak mo din to, higupin na po niya yung blood papasok sa tube. So kaya vacuum siya, higupin niya paloob, higupin niya yung blood. So mas mas magiging madali kaysa naman i-aspirate mo pa yung blood palabas. Ayan, so ayun, mga tape, then pang-label ng sample. Well, uh, ito pala. Um, uh, ito yung sample ng hypodermic needle. Sinasalpak ito sa metal syringe o fiber syringe. Bale, mas matibay siya compare dito sa mga disposable syringe. So, washable siya hanggat hindi bali yung needle. Pwede siyang gamitin. Siyempre, kailangan din natin i-autoclave o disinfect o sterilize yung uh, hypodermic needle. Yan. So, itong needle na to, syempre, depende rin sa laki ng hayop. Pagka mas maliit, kahit mas payat siya, gauge twenty to twenty-three. Yung mga baboy nasa gauge eighteen, sixteen to eighteen na yan kasi malalaki na sila. Pag masyadong payat yung needle natin, mababakli siya.
Well, I think that's it. Yan yung mga ginagamit namin sa field. Mga veterinarians, pag kami, kami po ay naggagamot, syempre hindi ko na pinakita yung gamot natin kasi, well, sa susunod na video, meron po tayong samples ng pagpupurga namin sa bawat barangay. Karamihan po doon yung mga kasama ko sa opisina, then well supervised lang po nung kami mga veterinarian sa office. Ayun, paki-abangan na lang po yung susunod na video para yung mga gusto pong magpurga ng uh, sarili nila, matututo po sila yung proper techniques ng pagde-deworm. Kasabay na rin po yung pag-administer ng uh, vitamins. So, ito po yung ginagamit sa pag-administer ng vitamins. Dito po nilalagay yung vitamins, then sinasaksak po siya intramuscularly. Then ito po yung drenching gun, syempre ginagamit sa pagpupurga. Ayan. So, uh, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po may natutunan kayo. Sa susunod po ulit, uh, Hayop na Doktor po, Doc Bernie. Maraming salamat.